Alright, dahil wala pa tayong show, gagawa muna ako ng mga natenga kong project dito sa bahay. Gagawa pala ako ng bahay ni Doggy kasi yung recent na bahay niya na nabili ko sa pet shop na parang malaki lang ng konti sa bahay ng parrot ay bumibigay na dahil mabigat na siya, lumalaki na siya na mabilis. Ang gagamitin pala nating materyales ay tubular na 1x1. Bumili lang ako ng ilang piraso. Ang gagamitin pala nating welding ay yung Bosch. Pangalawang welding ko na yan kasi yung una kong welding na Mitsukoshi, yung talagang pinagpraktisan ko pa, pumutok. Napagpalit ko kasi yung polarity. Pero hindi pa rin ako malupit mag-welding. Kung mapapansin nyo, yung welding ko ay bukol-bukol pa. Ito pala yung ginagamit kong headgear saka yung cover sa mata. Bale yan yung protection natin para hindi tayo maduling o mabulag. Nabili ko lang din yan sa Shopee. Ito pala siya. Mura lang. Ang maganda rito is kapag nag-spark siya, automatic siyang dumidilim. Tapos kapag nawala yung spark, lumiliwanag ulit. Yung default kasi na libre ng mga welding machine na mabibili mo is masyadong dark, kaya ang hirap makakita. Ito, ang ganda niyang gamitin sa pag-welding. Tapos bumili rin pala ako ng mga clamp. Ito siya sa Shopee. Pero dahil first time ko na siya nagamit, pakiramdam ko gumagalaw siya once na nag-welding ako, kaya pinahawakan ko pa rin kay Johan. Practice, practice pa.
Alright, continuation ng ating dog house. Yan, nabuo natin yung frame para sa pinto. Ikaw parang masyado malaki pero sige, okay na yan. Bagay mo, lumaki pa si doggy. Pero ito, lalagyan ko ng ganito para medyo lumiit. Tapos bumili ako ng steel matting. Ito, ang kapal, mura lang pala to. Nasa ano lang, 585 yan sa baba. Mas makapal siya kaysa dito sa ikabit dito sa gate natin. Tapos naka-GI pa to ah. Naka-GI na siya. Patubog na sa GI. Okay kasi yung mga ganun daw ito, mga GI. 585. Makapal pa siya. Yan yung ilalagay natin na ano, ni Doggy. Alright, bigyan ko na kayo ng background ko sa pag-welding ko, no? Actually, wala akong background mag-welding. Wala pa akong background <laughs> sa pag-welding. Ngayon ko lang siya sinubukan. Kaya kung makikita nyo, papangit ang mga welding ko. Luto o sunog. Parang di pa nakakapit yung iba. Pero mukhang ano naman, kumapit naman kasi halos kapag ginalaw mo yung isang kanto, gumagalaw naman lahat.
Pangit lang ng pagkaka-welding ko, siguro ano yun ko pa yan. Kung background sa background, wala pa akong background sa pag-welding talaga. Ngayon lang ako nag-ano. Kasi gusto ko rin maiba yung ginagawa ko, hindi puro, kasi yung puro nakaupo. Gusto ko naman maiba. Gusto kong subukan yung mga dati na gusto kong ginagawa. Tulad nung araw is, gumagawa ako ng bahay ng kalapati, bahay ng aso. Nung high school pa ako, or mga elementary, mahilig ako magpukpok, mahilig ako gumawa ng kung ano-ano. Billiard, gumawa ako ng billiard, kulan, gumawa din ako niyan nung bata pa ako. Nagtrabaho na ako, nawala na yun. Puro ano lang ako, work. Kaya nung na end of contract ako, gusto ko subukan yung mga bagay na ano, na ginagawa ko dati.
Ayun, ang dami ko pang sinabi niyan, wala namang may pake. <laughs> Tuloy na natin tong bahay ni Doggy. Yan, ikat na natin yung steel matting. Kung hindi pa pala kayo sanay gumamit ng grinder tulad ko, ugaliin yung ilagay yung cover dahil may mga chance na pwedeng kumagat sa mismong ginagrinder nyo at tumalsik. Masira yung bala, tumalsik papunta sa inyo. Kung may cover is at least mas magiging safe kayo. Ang dami ko napapanood sa reels niya na kaya sa YouTube na naaksidente, tumatalsik, talagang bumabaon yan sa balat, napakadelikado. Sinukat ko na yung pinto ni Doggy, medyo masikip, adjust-adjust lang ng konti. Gumamit pala ako dito ng bangkito para yung mga baga na hindi dumirekta ng talsik sa akin. Kinabukasan nga gumamit na ako ng maong tsaka ng long sleeve medyas para maiwasan na yung mga talsik. Kaso bumabaon pa rin sa kasi nga mainit siya, bumabaon sa tela.
Tuloy na tayo ng ano, soup guys. Dinoble pa natin yung ano. Hanawa na ako mapasok eh. <laughs> Doble-doble yan. Naka long sleeve. Tapos pantalon. Naka ano. Ang tawag sa shoes na to? Mga construction shoes.
Ayan, dumating pala si Johan at ang tropa niya galing sa paglalaro ng bike at scooter. Pag gagawa pala kayo ng mga ganitong project, hanggat maaari medyo open area, walang bubong para makasingaw yung usok kasi masama sa kalusugan yung masingot ang usok dito, lalo na sa mga bata. Tapos lalo din yung spark nung welding, masakit to sa mata. Kaya pinapapasok sila sa loob tapos sara nila yung pinto para maiwasan nila yung usok. Ayan, konting ano na lang to, kembot. Halos nabuo na natin pinaka frame at Naikabit na natin yung steel matting ng bahay. Bubong na lang yan, tas pintura. Hindi ko na pala na videohan yung finished product. Hopefully, nakakuha kayo ng idea sa aking pinagagawa. Sa mga tumapos ng video, thank you. Sa mga nag-skip ng video, thank you pa rin. Always positive vibration lang tayo. Enjoy!